Hello guys, kumusta na? Ah, punta tayo ngayon sa bukid. Tatanim ko itong buto ng kalabasa. Kasi umulan kagabi. Tama-tama, basa yung lupa para mas madaling magtanim. Tuloy na lang natin doon sa bukid. Mamaya uh, makikita nyo kung paano yung gagawin kong pagtatanim. Yan muna. Dito na tayo sa ano, bukid. Ito yung, ito yung dulo ng bukid ko. Doon pag magtatanim sa dulo. Ayan naman yung dayami na ano, pagkain ng kalabaw noon. Yung nakita nyo, isa na lang natira. Ayan, lalakad na ako papunta ron sa dulo. Dala ko na itong buto. Ito. Uh, tatanim ko doon para makita nyo kung paano. Ayan, sige, lakad na. Ayan guys, yung mga itinanim namin na mani. Ito, tumutubo na. Yung ibang bata, mayroong makapal ang tanim. Ayan. Kaganda, ano, naulanan kaagad. Kaya ito, ganda ng bulas nila. Oh. Medyo madalang lang siya, pero katamtaman lang yan. Marami pang ano eh, yung iba hindi pa lumabas. Ayan, dito medyo madalang pa yung nakalabas. Mga uh, ilang araw yan, nakalabas na lahat. Ito, dito lang ako sa gilid dadaan para hindi matapakan yung mga mani. So, yung katabi ko rito, malalaki na yung mani na unang nagtanim sa akin. Ayan, sa kabila. Nakakatuwa rin tingnan, no? Tubo na sila. Ayan. Ayan, no? Ganda ng mga tubo. Malaking bagay yung ano, yung pag-ulan kagabi. Kaya yan, sasabayan ko nga itong pagtatanim ng ano ngayon, ng buto ng kalabasa. Ayan, oh. Ganda, ganda ng ano niya, tubo. Mga ilang araw pa to guys, makikita nyo na malaki na. Yan. Hanggang doon yan, doon sa dulo. Puro ito guys, dito naman ako ngayon sa ano, bandang gitna ng bukid ko. Dito na ako dumaan sa gitna para makita ko yung mga tanim sa gitna. Ayan, maganda naman. Maganda rin ang tubo. Ayan, oh. Halos ano, tumubo lahat. Pang ilang araw pa lang ito guys na naitanim ko. Pang, kung di ako magkamali, pang apat pa lang. Ayan.
Pero okay siya. Magandang tubo. Doon pa tayo pupunta doon sa banda ron. Sa dulo ng mga tanim kong mani. Ito naman, mga bata talaga oh. Natapon ito siguro noon, hindi na nila pinulot. Ayan. Oh, ayan, malapit na tayo. Ayan. Dito ako sa gitna dumadaan para makita ko yung mga tanim nila rito. Iba rin kasi pag bata ang kasama. Yan yung ano, yan na yung mga guhit ko ng kalabasa. Ayan guys, oh. Medyo may ala, ano siya, uh, two meters ang pagitan, mahigit. Yan, mga nilinisan ko na yung mga tatamnan para itutusok ko na lang dyan. Yan, inalis ko na yung malalaking ano, malalaking lupa. Yan, nakaready na yan guys. Yan, tatamnan na. Ito yung ano, ginawa kong hukay. Naghukay ako rito. Para pag nagpatubig ako, dito ako kukuha ng pandilig. Pag buhay na sila. Kung halimbawa walang ulan. Yan, lagyan ko ng step para makaakyat din ako. Yan, yan. Ang katabi ko rito may tanim na eh. Oh. Buhay na rin yung mga mani nila. Ito guys yung ano, ito tatanim kong buto. Ayan oh. Buto ng kalabasa. Ayan. Sana mamunga rin ng maganda yung tatanim natin para mayroon tayong anihin, may pakinabang. Dito ako magsisimula sa banda rito, sa lilim. Ito. Ito yung ano, bali sampung ano ito, eh, sampung guhit din to. Yan, doon. Malayo-layo pa rin yan, hanggang doon pa oh. Yan. Dito ko nasisimulan guys. Ito na, nakalagay na sa ano, plastic. Parang tawag dito, Tupperware yung mga buto. Pag nagtanim ko na dito. Yung iba dyan, natamnan ko na kanina eh. Bumalik lang ako, kinulang ng konti. Ito, start na ako guys ng pagtatanim. Bitiwan ko muna yung camera. Ayan guys, nakapagtanim na ako ng buto ng kalabasa. Madali lang naman ang pagtatanim, tiga-tigalawa lang bawat butas. Yung matulis, yun ang itinusok ko. Wala na kasi nag-video eh. Ito. Itong mga tubo na to, itong mga P V C na to, gagamitin ko to pag magpapatubig na ako. Yan, pagdudugsong-dugsungin ko na lang. Dito ako siya ilalagay sa gitna.
Yan, dito ko, dito ko dadaan. Di, para diretso siya doon sa tubo ko. May tubo ako roon sa banda roon pa ng konti. Yan, dito ko na lang ilalagay yung hose pagka kailangan na magpatubig dyan sa pagitan ng mani. Ito, puntahan natin yung tubo ko para makita nyo. Tinakpan ko lang yun eh. Uh, pag ilalagay na yung makina, tatanggalin na lang yung takip. Ito. Ito yan, yung tubo ko, yung may takip na blue. Yan. Diyan ko ilalagay yung makina ko. May makina akong Robin. May isa pa akong makina eh. Yan, dito. Dito ko kukuha ng tubig, pampatubig sa kalabasa. Yan. Yan. Didiretso na tayo dun sa ano. Dito na ako dadaan sa gitna. Para makita ko yung ano, maganda kasing tingnan. Pagka ganyan, nakakatuwa. Makikita mo yung tanim mo eh maayos. Salamat sa Diyos at malulusog. Sana maalagaan na mabuti para maglaman ng marami. Ayan o. Tingnan nyo guys, oh, kaganda ng tubo niya. Ilang araw pa lang yan. Kabilis nga tumubo. Naulanan kasi kaya ayan. Ganda. Yung isang tubo ko pa, nandito pa, sa banda rito pa. Ayan, sa may, yan, sa may puno ng ano, ipil. May isa pa akong makina dyan. Ginagamit ko rin yan pagka nagbubukid ako, nagtatanim ako ng palay. Ayan o. Diyan lang yung makina. Diyan lang siya. Hindi ko na inaalis dyan. Awa ng Diyos, di naman nawawala. Araw-gabi, nandyan lang siya. Gagamitin ko na lang ulit pagtaniman na. <laughs> Ayan. Ito, dito, ito ang pinakagitna eh. Ayan, hanggang doon naman sa ano, ang katabi ko yan, no? Nakata, buhay na yung kanila, malalaki na. Pero hahabol yang sa akin dyan. Ayun, doon tayo, doon tayo nang galing kanina, yung dulo na yun, no? Aro, palubat pang cellphone ko guys. Sige, hanggang dyan na lang muna. Thank you.